Nagsimula ito noong pumunta ka sa Office of Exorcism and Deliverance.
Oh, nagsimula to nung sa classmate ko, dinala niya ako dito.
Ano ba?
Then, oh, nag-react yung body ko noon.
Nag-react ka.
Kasi ang bigat, then nagsimula na kayo mag-pray sa akin. Tapos pinipray niyo na ako. Then, hindi ko na alam yun. Basta, alam ko lang na, oh, nawala yung ano ko.
Nawala na, nawala na.
Then,
Pero tandaan mo ba yun na mainit ang oil?
oh, mainit, mainit yung oil.
Okay, kumusta? Welcome mga kapatid sa ating live streaming. Tatalakayin natin itong kaugnay sa conversion. May mga mangangaral din sa Islam na nagsabi na peke daw. Kaya nga pinakita natin yung kanyang birth certificate, di yan peke, no? Practicing Muslim talaga yan. Pero bakit na siya'y yumakap sa Simbahang Katoliko, nabinyagan, nakumpila na? Samahan niyo. Okay, di na natin pa tatagalin pa ito ang bahagi sa conversion ng isang Maranao ito, no? Isang Maranao na practicing Islam talaga dahil daming mga kinikwento niya kaugnay sa fasting nila, oh, kung lalo na sa gabi na sila'y kakain, dami siyang mga sinishare. No? Ito mga kapatid, ang bahagi sa interview namin. Nagsimula ito noong pumunta ka sa Office of Exorcism and Deliverance.
Oh, nagsimula to nung sa classmate ko, dinala niya ako dito.
Ano ba? Yung lalaki, Muslim din yan.
Yun, pagpasok ko sa office, mabigat ng pakiramdam ko. Then, parang ayaw ko <laughs> sumali sa prayer prayer.
Pero
Pinasali ako, nag-try ako, then ang bigat talaga ng pakiramdam ko. Then, oh, nag-react yung body ko noon.
Nag-react ka.
As in, ang bigat, eh. Nagsimula na kayo mag-pray sa akin. Tapos pinipray nyo na ako. Then, hindi ko na alam yun. Basta, ang alam ko lang na, oh, nawala yung ano ko.
Nawala na, nawala na.
Then, sabi,
Pero na tandaan mo ba yun na mainit ang oil?
oh, mainit, mainit yung oil.
Mainit yung holy water.
Yung holy water.
Di ka ba nagtaka na ikay isang Muslim, ngunit yung simpleng water, simpleng oil, mainit sa'yo?
<laughs> Yun nga eh, nagtaka ako na eh. Meron pa yung ano, yung asin.
Oh, yung exorcise salt, no? So, nang nagbalik ang malay mo, anong pakiramdam mo sa katawan mo?
Oh.
All evil spirits associated with these cells and
Gumaan na siya. Ayun yun, hindi ko nga alam na naiyak pala ako, na grabe pala yung ano ko noon, reaction.
Yung reaction mo, oh.
Then yun, sinabi ng mga classmate ko na grabe yung iyak ko, grabe yung sigaw ko.
Ano?
Oh, sabi ko, ha, sumisigaw pala ako, nagtaka nga
Okay, at isa sa mga nakapahikayat nila, lalo na sa mga kapatid nating Muslim, na bukas talaga ang isipan, yung naganap na debate namin din ni Ustadz Ahmad Barcelon. No? Galing sa Manila, pumunta talaga dito, naghamon ng debate. At ito ang bahagi lang. Alam nyo na kahit ang kasama ni Ustadz Ahmad Barcelon, nakatabi niya mismo, sumakabilang buhay na, may he rest in peace, si Ustadz Dawood, no, si Bro, the late Bro Dave Diaz, na-convert siya.